Good evening guys! Hello mga kapusa! Always remember, God is good all the time. So ayun na nga mga kapusa. Katatapos ko ng paliguan ng ating mga alagang pusa. At ayan, nakakatuwa sila guys. So actually sila ay pito. So isa-isa kong pinaliguan yung ating mga kitten. So, so far nakakatuwa silang paliguan. Hindi sila maliligalig, hindi sila makulit. Talagang tahimik sila pag pinaliliguan and talagang feeling ko gusto nila ang water. Gusto nilang, gusto nila ang tubig. Kaya hindi ako medyo nahirapan pagpapaligo sa kanila. First time nila kasi ngayon, no? Kasi two months na nila ngayon. Kaya pwede na silang liguan. And hopefully guys, sana hanggang sa lumaki sila, ganun sila uh, paliguan, yung hindi takot sa tubig. Kaya kung, para pag uh, punta nila sa kanilang bagong mag-aalaga guys, ay talagang sanay nang maligo, di ba guys? So nakakatuwa kasi silang paliguan kanina kung nakita nyo lang po guys. So guys, ito nga po pala ay uh, anak ni uh, anak ito ni ano ni Pink guys. So nakakatuwa siya, ang laki na niya, di ba? Oh, tingnan nyo. Kamukhang kamukha siya ni Dumpy ng kanyang tatay. So ganun-ganun din po ang kulay niya, ganun din ang kanyang mata. Wala nga lamang siyang puti sa leeg kasi si Dumpy ay may puti sa leeg. Si ito po ay wala. Guys, wala pa po siyang pangalan. Siya po ay female. So kung may uh, gusto pong mag-suggest ng pangalan, feel free. Uh, ano lang po kayo, uh, comment down lang po ng pangalan na maganda po para kay uh, dito sa ating kitten na ito na black, no? So sa anak ni Pink. So ang laki na niya, di ba guys? So nakakatuwa na siya. Oh, tingnan niyo naman siya, di ba? Yan guys. Isa siya ay napakakulit. Isa siya sa pinakamakulit guys. Oh, look at her. Yan, ito naman po ay puting-puti guys. Pero ang kulay niya ay, ang tenga niya ay brown at saka ang buntot niya ay brown. So ito ay anak din ni Pink. Nakakatuwa siya guys. Oh, di ba? Tingnan niyo. Actually, siya nga pala ay may scars sa may mata at sa may ilong. So nung pinapaliguan ko kanina siya ay talagang nilinis kong mabuti. So parang nagasgas yata and medyo nagkasugat. Pero nagamot ko na naman siya kanina guys. Nalagyan ko na siya ng, ng betadine. So ayan oh, look at her. Oh, babae nga po din siya guys. Tingnan niyo naman po. Oh. Yun, may sugat siya sa kanyang mukha guys. Nakakaawa nga siya kanina eh. Umiyak siya. Pero nung nalagyan ko naman ng gamot, oh, go back na ulit siya sa paglalaro guys. Nakakatuwa lang guys, no? Ayan, tumalon na. So guys, ito po ang pangatlo nating kitten. Siya po yung pinakamaliit. Siya po yung pinaka-cute guys. At siya din po yung medyo tahimik siya. Lagi siyang uh, nakaupo lang. But sometimes, kumukulit din naman siya, no? Yan, oh, kumukulit. Tingnan nyo naman, oh.
Yan, so siya yung pinakamaliit sa lahat, no? Actually, yung, ah, isa na namatay, akala ko nga eh, siya, ah, ayun yung pinakamaliit. Kaya lang nung namatay na yon, ito na yung huli naman na maliit actually. So guys, sila ngayon ay seven na lang kasi eight na lang yung natira, namatay pa na, namatay ulit ng isa. So sila lahat ay twelve. So seven na lang. So lima na yung namamatay guys. So mahirap talaga mag-alaga ng pusa na imported kasi talagang, ah, namamatayan lagi. So hindi naman magpapahuli ang ating si Dumping Super kulit. Tingnan nyo naman guys, oh, talagang ang kanyang, ah, latag ay hindi na naman ayos at nagulo na naman, ay kaaayos ko lang yan. Look at his eyes guys, diba? Oh, at ito naman si P B, pareho sila ng mata ni <laughs> Dumpy na dilaw na dilaw. Si P B nga pala guys ay napakatahimik niyan, hindi mo siya makikita na, na gumugulo. Minsan-minsan lang, tapos medyo mapili siya sa pagkain kaya hirap-hirap akong pakainin siya. Hindi siya mahilig kumain talaga guys. Pero ngayon naman ay nakikijoin na rin siya sa iba. So inihiwalay ko muna siya guys kasi baka siya ay buntis, ay baka nabuntis na ni, ni Dumpy ay may stress siya guys. Kaya inihiwalay ko na muna siya. No guys, so tingnan mo naman si Dumpy kagulo. Nakakatuwa na nakakainis. Pero love na love ko yan guys. So, talagang katabi ko yan pagtulog.
At ito na nga, Sir Ned, bandang alas kwatro na kami nagsitulog.
O ayan si P B. So ito naman guys ang bonding nila kanina after ko na niliguan.
Yun palang isa naming pinsan na parang malapit sa utak ay may insomnia.
Yan. O pinapadede na nila. O look at her.
Hindi siya natulog kahit nauulam na na kaming lahat.
Siya si Pink. No? Yung nagpapadede ay si Blue.
Tapos pumasok siya sa kwarto namin ng kapatid ko kasi magbibigay raw siya ng ekstrang unan.
Nakakatuwa nga sila guys kasi talagang nagpapadede sila. Kahit hindi niya anak, kay Pink na anak, kay Blue na anak, pinadedede nila.
Kaso pagpasok niya ay batang lalaki raw na nakaupo sa sahig at nakasandal sa kama.
No? Nakakatuwa at hindi nagagalit, no? So, kasi sa pool, pinagsama ko na kaagad sila sa iisang kulungan, no? Ah, anong medyo one month na, pinagsama ko na sila.
Lumabas daw siya agad dahil alam niya na tao yung batang yun.
Guys, yan. Kaya ganun sila yung bonding nila, oh, di ba?
Ginising kami nila mama.
Tingnan nyo naman tong makulit na ito na tricolor.
Kinuwento sa kanila ng pinsan namin yung nakita niya noong nag-aalmusal na sila.
So, pipicture ko rin siya sa mga susunod kong videos, guys, para makita nyo ang development nila sa paglaki.
At pumalo pa kami pero nawala yung anyo namin.
So, ayun guys.
Nung sabihin na kasama raw doon yung bata.
Maraming maraming salamat po. Always remember, God is good all the time.
Nagusok na raw ng incense yung pinsan ko at natulog yung bata.
God bless mga kapusa. Ingat po tayong lahat. Thank you for watching.
Pero
Thank you for watching. Thank you for supporting me, guys. Maraming salamat po.